Mga kainsan, nadini po sina Utoy. Toy, magandang hapon.
Ano yun ta?
Utoy, kala ko hindi magkakasama lang sa Tagkawayan ay.
Kaya nga, nandun na uli.
Kaya nga.
Ang lapit.
Yan.
Parang ang lapit.
Oo. Yan si Utoy po. Kumusta Utoy ang bagong kasal?
Sila na naman.
Ha? Kumusta ang bagong kasal?
Ayos ah, masaya ah.
Kaya nga.
Ano nga Kuya Isod? Masaya nga kaya pag bagong kasal.
Ay, hindi ko alam sa iyo. <laughs>
<laughs> Na uli si Kainsan.
Ah, masaya.
Hindi daw may paliwanag ang saya.
Ayan si Utoy.
Ha?
Hindi may paliwanag ang saya.
Ay kaya nga. Hindi, masaya. Basta't
Oo ah.
Hindi oo.
ang payo ko sa iyo, mahaling-mahalin mo lang ang asawa mo ay.
Ah, ayo.
Ay, siya ka.
Ano, Utoy, ikaw na may payo mo sa bagong kasal, Utoy?
Oo. Mahalin mo ang asawa mo at sarili mo.
Kaya nga.
Dapat lang. <laughs> Aba, baka di magpakapagod sa asawa mo.
Abay, di oo. <laughs> Kaya nga.
Aba, ay utol, ay sinasabi ko sa iyo.
<laughs> Siya nga.
Ay, ano daw ba yung kanta ng bagong
Mas panganay naman ako sa iyo.
Yan, si Aldwin po, kuya.
kasal? Yung araw-araw gabi-gabi.
Ano? Aba, si Kainsan, no?
Yan, si Aldwin.
Ah, pinsan.
Ano, Utoy, sabi mo, Utoy?
Pag daw bagong kasal, araw-araw gabi-gabi. Pag daw matanda na, maalaala mo kaya.
Ay, siya nga.
<laughs> Ay, isa.
Kaya nga sabi daw ay habang bata pa, gunagunahin mo na. Ay pag daw ay, pag iko'y umihina na nadaan ay sa binti, ano na yun?
At pag tumanda na,
Kumbaga,
ay lulo na.
Saan ka ba kayo? Saan galing?
lulo na.
Siya nga.
Ayaw.
Ano kuya?
Saan ka galing?
Nag-ano lang, galing doon, natanawan ko nga kayo.
Ah,
May mag-aabot ng financial kay Kuya Aldwin.
Eh, biyaya. Oh.
Pero ayaw na utoy pabanggit ang pangalan.
Ay, naano ko rin naman kay kuya ay, kumbaga magpapasalamat ah. Hindi naman, di wag dalang magitin yung pangalan.
Oo.
Kumbaga gusto niya magpasalamat.
Oh, ipagpasa Diyos na lang.
Oo, gawa ng talaga naman nagbigay nga. Kumbaga, eh, ano mo na lang kay kuya at tama-tama.
Oo. Ay,
At si kuya naman ay hindi na rin nakakapagtrabaho. Kumbaga, mga abot-abot na lang din.
iyon nga ang na ano ko ay.
Aba, ang gagawin mo lang ko, Alden, payo ko sa iyo. Hindi mag-ingat ka sa sarili mo, yun na lang ang trabaho mo. Baka naman sabi mo, bahala na kung wala ng trabaho.
ako na may okay na.
Ayo. Yun na may lagi namang lagi namang Kuya Aldwin.
<laughs> Ang tatrabahuin mo, yung pag-iingat mo.
Lagi namang may narating na ano, kumbaga
Malaking tulong.
Ahoy.
may huwag mo na rin iisipin.
Pwede oh.
Yan si Kuya Aldwin po.
Yan, magandang hapon po. Ano man sa inyo na rin, umaga po.
Bumaba ka din eh. At ay kayo.
Ay, kita naman si Kuya Aldwin.
Bakit mas mapakarda mo, utol?
Yan. Pwede oh.
Hindi, ayos ah.
<laughs> Wala naman. Tatawa ka, wala dyan naman. <laughs>
Yan, mga kainsan.
Yan, salamat
Kasi,
Si kainsan na yun.
oo. Oh, yan, nakasalubong ulit kita kuya.
Ayo.
Madalang kailangan nakasalubong kuya nung minsan.
Ay, no, isang araw na ako nagja-jogging. Ako na may lagi nagja-jogging nga para ang katawan ko ay medyo madagdagan ng lakas, resistensya.
Hmm. Kaya nga resistensya.
Ay, pag lagi nakakuha sa bahay.
Tsaka kuya maano din kumbaga malulupog ba ito pag sa bahay.
Oh, parang malulupog, parang nakakahapo
Oo, sanay ka sa mabigat na trabaho.
Oo, maganda rin kuya laging
din. No. Maganda yung napapawisan din. Kaya nga lang, ay di ako dinadialysis. Yun nga lang ako.
bawal na kuyang ano-ano.
pero hindi naman namanas. Oh.
Kaya nga okay na nga si kuya.
Hindi na, hindi. Ayos na. Okay na po tayo.
Sa awa ng Diyos ay ayos na.
Kaya lang po, hindi talagang dinadialysis. Isang tatlong beses pa rin po isang linggo.
Oo. Ay Kuya Aldwin ay may nagbigay sa iyo ng ano, kumbaga pang pinansyal mo ba?
Oh.
Ay may mabuting loob na nagbigay sa iyo.
Okay. Papasalamat at gawa ng kung talagang yun talaga ang
Malaking tulong.
Oo.
malaking tulong sa akin pang araw-araw na gamot. Doon, no.
Kaya nga kay tito at tita, ayaw na lang magpagpanggit kuya ng pangalan.
Ay. Yun, maraming maraming salamat po.
Dun sa nagpaabot sa akin na idinaan po kay Kainsan.
Kuya, are pinagkaloob sa iyo. Ay di, are kuya, wari ko nakasampung bilang na ako, bilangan mo pa ito kuya.
1,
Yan.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 24, 25, 6, 27, 28.
Yan kuya ay ano ay, kumbagay tulong sa iyo at kumbagay isa din ikaw sa ano ay, kumbagay breadwinner. Kumbaga isa din sa tumutulong ba sa pamilya. Ay ngayon ay nawala ng trabaho si kuya at dinadialysis nga po. Ayan, yan kuya.
28.
Yan ay kuya ay
Yan, ma'am sir. Maraming maraming salamat po sa bigay ninyong financial sa akin. Ito po yung pagkalaking bagay sa akin na pang araw-araw kong pambili ng pangangailangan ko. Yun. Salamat po. Wala na po ibang masasabi, ma'am, sir.
Kumbaga silent silang tumulong.
oo, silent. Ayaw magpakilala.
Kuya, kumbaga, paano ko nasabi nakatulong din sa amin?
Oh, hindi.
Kumbaga ay imbis na kami pa yung, siyempre, kumbaga bilang kapatid.
Kumbaga siyempre sa magkakapatid tulungan.
Oo, kumbaga
Malaki tulong ito. Imbis na kayo ang tutulong sa akin, edi hindi na.
at least ay hindi na kami ututulong sa kanya.
At si na ma'am at sir na.
Kumbaga malaking tulong din ba sa amin?
Oo.
Sa aming mga kapatid, malaking tulong din pati sa magulang namin na imbis na kami yung mag-aabot sa kanya, ay
Mm. Mm.
Oo, hindi na. Muna.
meron nang nagtawid ba?
Nagtawid na iba.
Mm.
Kaya maraming maraming salamat po, ma'am.
Oo.
Ayun, ari po naman ang mensahe ko sa nagpadala po.
Sir. Yan.
<laughs> Talaga ko natawa lang. Hindi ako lang natawa. Ano pa siya mo ah. Nagpapasalamat po kami sa lahat-lahat at kumbagay napakalaking tulong po na rin.
Malaking tulong ito.
Unang-una po kay Utol at sa kanya pong mga anak. Ano Utol?
Eh, oo.
Mm.
Salamat po ng marami. <laughs> Yung lang pala, no?
Yan po.
<laughs> Nangiti lang ako, wala dyan yan.
Kumbaga sigad na rin ang
Oo nga.
Oo.
gumawa ng paraan utol ba
Oo.
Mm.
Talagang mabait din yung mag-asawa nga.
na siyempre hindi naman sukat akalain na eh.
Yan, si ma'am at sir.
Ibig ano mo yan, ay nandyan pa rin sa taas yung iyong dinadialysis ay ano.
Ay, oo.
Hindi, kumbaga yung dito. Tapos parang ililipat pa ata yun sa baba.
Iyan ba kuya sa isang linggo ilang beses niya dialysis yung ganun kagaya?
Tatlo.
Ah, tatlong beses.
Oh, pero pag ako naman ay mababa na ang kriya, baka magiging ng dalawa.
Ah, kumbaga dalawa na sa
Dalawang
Hanggang
isang linggo.
beses.
Oo.
magnormal na.
Oo.
Ay lalo nga kung ibig ko sabihin ay kung na, ngayon naman ay ang dialysis ay walang bayad yung gamot.
Yung paglabas ano kuya, yun nga.
O, gamot. Oo.
Ari naman Utol ang ano ko sa iyo.
Ay, lalo kung binabayaran.
Ari naman Utol, kumbagay bilang ikay nagkaganyan para sa iyo, ikay kumbagay mahirap sa ang sitwasyon ba?
Aral na. Talaga.
Ano namang maibigay mong payo para sa mga lahat ng makakapanood?
Ay, yan po sa mga manonood ko.
Ano, para hindi na mapagdaanan ba?
At manonood ni Kainsan, lahat po na
Oo.
Tama kaya yung lahat
manonood.
Oo.
ng pinagdaanan
Yan sa mga Jaballa. At sa nangyari po sa akin, kung kayo, kahit po kayo maraming pambili ng pagkain, basta kaunti po lang ingat sa pagkain.
sa lahat po ng manonood.
Oo, inyo pong piliin at inyo pong suriin mabuti ang kakain ninyo. Talaga pong pag nasira ay bato. Ang hirap po. Yan ang hirap na po mga kainsan. Yan.
Pero kuya, para malinaw din, Kumbaga paano mo rin nga kaya nakuha yan? Wala ka naman bisyo, hindi ka naman nag-iinom, hindi
Ayun na nga ay,
Oo.
ka naman na, hindi sa totoo
sa kuwan niya,
Ninigarilyo.
lang.
pagkain.
Kumbaga baka sabihin nung, hindi kumbaga
Ayo.
Yun yung lifestyle mo.
yung sa lifestyle mo ba? Oo.
Misinterpret nila.
Sa pagkain.
Kumbaga,
Hindi kaya kuya kusang kumbaga parang dumadapo na rin kaya.
Oo, para
ay, yun nga,
Hindi
sumibol.
hindi rin nga natin
Lagi
ko nga rin
masabi.
din namang gulay ang pagkain.
alam ay.
Oo, hindi ka naman nagiinom, hindi ka
Kaya
Ay, yun nga, hindi ako
naman nagyoyosi,
nga, wala din sigarilyo.
naninigarilyo.
hindi rin nagpupuyat.
Eh, yun nga ay, doon nga ako nagtaka sa akin ay.
Hindi, hindi kumbaga kaya hindi rin talaga natin ma-underestimate, ma-judge yung isang tao na ba't nagkaganyan.
Oo. Mm.
Kaya nga.
Oo, hindi rin siguro sa <clears throat> ari naman.
Kumbaga hindi rin natin, yun nga ay.
Yun ang madami nagsasabi naman, di sa baka nga daw sa mga kinakain ko, wala naman ako ibang kinain ay.
Sa pagkain naman, sa isang, para lang sa akin na, ang pagkain ay hindi natin utol pwedeng bigyan ng isang,
Yun nga ay.
Kaya nga ay.
ano ba, kumbaga, siyempre, sa sitwasyon naman, ba't nyo kinakain lagi yung ganyang bawal naman pala? Ay sa sitwasyon naman pala, kumbaga, kung ari nga lang ang kaya namin.
Ayo, yung mga
Kung hindi kayang bilihin yung pagkain.
Kaya po, para sa akin ay ganun lang.
mura, mga instant.
Kumbaga,
Oo, yun lang basta masasabi ko. Basta kaunting hinay-hinay sa pagkain, nang alam naman nilang nakakasama,
oo, kung alam ng nakaka-apekto, ano, siya nga.
Siguro kung ano yung mga
nakakaapekto. Hindi raw
Yun din nga ang,
healthy.
masamang kumain, kaya lang ay huwag.
Huwag sobra, paano ba?
Huwag sobra. Lalo na yung mga inumin. Oo.
Oo, kuya.
yun ang para sa akin din naman ay, kumbaga,
Tsaka yung mga canned goods.
Siguro baka yung sobrang maalat, yun naman ang laging unang
Mga soft drinks kuya, ganun.
Oo, yun talaga mga gayon.
ano dyan eh.
Ba't iingatan na lang nila ano?
Wala akong ibang kinakain kundi ganun ay.
Oo.
pinakamadali ay kung ano po yung suriin nyo yung inyong kakainin.
Oo. Gawa ng ikaw kuya.
Mura o mahal, susuriin.
Ay katulad na noodles.
Oo.
Ano, meron
Noodles ay anong daling maka...
Oo.
namang pwede nating ipalit yung noodles sa gulay na medyo mura lang.
Yun na natutuhan ko ngayon.
Ano, kumbaga yun lang po yung masasabi ko rin.
Basta yung ang pagkain ay dapat ay kaunting kuwan din niya. Yung inaakala mong alam naman natin ay bawal yung ganito. Pag napadami, delikado. Ay dapat ay kumbaga, kung noon ay nangangain ka ng maraming lechon, o di huwag mo ang kadamihan sa panahon ngayon.
Oo.
Kumbaga'y sabi nga ay tamang tamang pagkain.
Oo.
Kumbaga kung ano lang ang pinararapat.
Mm.
Oo.
Kumbaga dalawang kutsarang lechon, huwag yun.
Yun talaga ang dapat
Disiplina, aray ang pinakamabilis dyan.
Disiplina.
Oo.
disiplina.
Disiplina sa sarili ng pagkain.
Hindi talaga yung isang hawong ay. Kumbaga
Oo.
Oo.
Ay ako naman noon ay kuwan ay. Nung ako'y wala pang sakit ay siyempre wala ka naman sakit hanggang gusto mo, hanggang hindi busog, kain-kain. Ayun pala na may masama rin yung gayon.
Oo.
Disiplina lang talaga.
Siguro ngay
Ngayon ko lang na, nung ako'y nagkasakit na, ngayon ko lang na parang nakukuha sa sarili ko na dapat pala ang pagkain
na-realize kuya parang gano'n.
mm.
ay hindi pala ganoon lagi.
Yan po naman pagkakasakit ni Utol, ay siya po ang aktual na naka-experience na masasabi po sa inyo kung ano yung nangyari.
Oo.
Hindi natin pwede rin ho natin basahin na hindi naman na ano ng tao.
Hmm.
Eh, at saka pati yung oh, at saka pati yung kuan.
Siya yung personal na ano, na nakaramdam, ano.
Yun po ang sinabi sa akin ng nepro.
Dapat ikaw sa loob ng isang taon, dalawang beses ka magpapa-check up ng dugo.
Para ma-monitor.
Para mahuli mo yung magiging mong aberya ng katawan.
Oo, kasi baka mamaya ay meron ka na palang
Ayoko naman hindi. Ay, mga 5 taon, hindi mo lang natitingnan ng doktor. Oo.
hindi rin naman natin talaga masisisi ay yung iba kahit doktor na nagkakasakit ah.
Oo. Oo, araw-araw ay gawa ng
Oo.
Kaya hindi ko rin talaga ma-judge na baka
loob.
Mm.
mamaya ay ako yung nasa same na kalagayan.
Mm.
Kaya hindi ko rin talaga ayun, ay di, ay salamat.
Oo.
Salamat.
Yo, salamat po sa lahat.
Yan, salamat po sa lahat.
Yan, kainsan.
Yan.
Yan.
Salamat po mga kainsan.
Yan, salamat din po kay Sigad na po ang bahala
Yan, salamat po.
Oo,
Ayan, opo.
Oo.
sa nagbigay po.
salamat po sa inyo.
Yan.
At sobrang laking tulong po lalo kay Kuya Aldwin at sa pamilya
Malaking tulong po.
Kaya ay talaga rin malaking tulong sa akin.
po niya. Oh.
Opo.
Ayo.
Kainsan, salamat at abay, ikaw ay naging bridge. Ano nga ba English doon?
Salamat kayo sana.
Oh, salamat din
Sa
Instrumento.
kuya.
yan.
Ay
Tulay.
Bridge ang tawag doon, naging tulay si Kainsan.
Oo, kung hindi ikaw ay di wala rin yun.
magpagaling ka na lang. At laging magpe-pray. Ay, hindi kumbaga kuya Sigad naman ang nag-ano noon, na
Oo. Ay, oo.
Oo.
pinadaan laang.
Oo.
Pinadaan sa iyo eh.
Oo.
Di, malaking tulong talaga sa iyo.
Oo.
Oo.
Ako kainsan, marami pa sa ipapasalamat, hindi lang yun. Oo.
Ay, oo.
Saka ako nababanggitin pagkadami pa.
Oo. Ta kuya.
<laughs> Sa
Oo, salamat din sa
Ay, salamat din
araw-araw pa naman.
mga kapatid po, ta kuya.
kaya, ayan, kainsan.
Salamat.
Yan, salamat.
Salamat po. Yan.
Yeah, salamat po.
Oo.
Kami pauwi na rin po.
Sa lahat po ng pagkakataon, pinapasalamatan ko po si Kainsan, lahat po sa kanilang lahat ng magkakapatid.
Oo, ginabi na rin. Oo, yun.
Oo, yan.
Oh, salamat din sa inyo.
Sa lahat-lahat.
Salamat din Utoy, sa kay
Oo, wala Kainsan.
Hindi, at saka <laughs>
pinsan. Pare ko Alvin.
Oo.
hindi sa totoo ay yung sa vlogging ba, kumbaga inspiration po namin din si Kainsan.
Hindi ko na isa-isahin Kainsan. <laughs>
Ay, ako nagpapasalamat din sa inyo at
Oo.
Abay, kaya nga.
kayo lagi na andyan din. Tao to.
Yun nga, o, tara,
Oo.
Salamat po.
lakad.
Sige po.
Ay, salamat po, Kainsan.
Larga na, larga.
Salamat po. Oo.
Talagang naisingit ko na rin din ay, kumbaga nakaka-inspire din ba?
Ay, oo. Oo, tao to. Salamat.
Ha, Kainsan.
Kuya, bakit yung mga ano din yan?
Hindi. Wala.
Din eh.
Ay, sa, dinikon.